Ano sira, Paps? Pops? Putol po uh, ako kadena? Ah, na. na? Meron akong pandugtong ng kadena, sir. Eh bigay ko na lang sa iyo. Dito mo muna sa tabi, oh. Ilang speed ba 'yan? 7 lang. 7 speed. Eh meron ako niyan. Ito sir Seven speed no? Yeah. Ito. Eh ano mo muna? Kaganoon. Saka pa ba uwi? Ah, uh, dito, dito sa ano pa? Dito sa may post office. Post office? Oo, oh, may nakabot kasi ako. Malapit sa Intramuros, Manila? Oo. Ah. Malayo ka pa pala. Nandito ka pa lang sa ano eh. Ano ba to? Uh, University Belt. Lalakad ko kasi ako ng ano? Postal ID. Ah, I mean, kukuha ka ng postal ID doon sa ano? Uh, Tapos na uh, putol. Kailangan ko ng bagong clearance. Tapos na putol yung kadena. Putol na po, balik na ako. Ay, gagawa natin parang. Saan ko yung nag nag-anap? Ang delivery? Ha? Naglaho. Ha? Ah, deliver ako eh. Eh, nakita kita dyan oh. Naglalakad ka. Eh, ang init-init eh. Saan ka ba naputulan? Doon pa sa may, ano? Sa may UE. Doon Ah, uh University. -oh. oh. Nawala na yung roller mong isa eh. Ayan oh. Nakukuha oh, tayo ng isang roller. Yung ganito ba? Yung nasa gitna. Tingnan mo yan oh. Ito wala na. Ito meron. Ayan oh kukuha tayo ng isa ayan o yung ganto mo nawala na kasi nalaglag na tapos itong missing link eto missing link palagi kang magbawa ng missing link para pagka kahit saan ka maputulan hindi ka mahihirapan ganyan, ganyan lang o oh. kakabit mo lang yun dito sa kabila tapos yung isa dito sa dulo Ayan Pagpamalit okay, natin ako, hindi ko palang nakakabit eh Tapos, ayan o oh. Pagsasalubungin mo lang yung ganyan Ayan, hakatakin mo lang yung ganyan Ayan Ayan, nakalisin mo lang to Tapos ayan, okay na Yun nga lang Kaya naputol yung kadena mo kulong sa maintenance yung kadena mo ah, lalagyan natin na ano ako dito. Uh, lagyan natin ng lubricant yung kadena para hindi maputol yan, pidalin mo tapos i-spray ang yan, na kasi ng kadena mo eh Sige pa. O oh, ayan o. Oh. Tingnan mo, oh, pumuti na yung kadena mo. Sige nga. O oh, ayan, okay na. Makaka-uwi ka na nyan. Diyan ang sticker ka. O. O, ito o. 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 Ha? Ah, follow kami sa Ah, salamat, salamat. Ah, oh, paano, sir? Okay ka na? O oh, ayan, makakarating ka na yan sir Sa Madamo mo dito? Oo, oh, dyan. sa Kiapo Ah, sa Kiapo daw mo? Turn lang ako dun ah, ayan, makakarating ka na ng post office niyan Salamat, ang pangalan mo? Ah, uh, Benjur po Salamat, alam mo ingat po sa bayay, okay. walang anuman po